Magandang araw, mga ka-farmers. Welcome ulit sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So bali sa video na to, mga ka-farmers, ibahagi ko lang, no. Nag-spray ako ngayon ng kuan herbicide, mga ka-farmers, sa damuhan na to. So magtatanim ako dito sa sunod na linggo na atsal. So yung ginamit ko dito yan, Roundup. So ito yung tataniman ko ng atsal, mga ka-farmers. Sa hindi nakakaalam, ito yung tinaniman ko dati ng kalabasa. So mapapansin nyo, ayan, may mga kalabasa pa. So hanggang doon yung tinaniman ko ng kalabasa, no. Sa hindi nakakaalam, yung tinanim ko dito ay nasa 1.6 kapuno na kalabasa. Tapos yung napitas ko lahat hanggang sa namatay, na umabot siya ng 7 tons mahigit. So ngayon tataniman ko na naman siya ng atsal. So mapapansin nyo, sobrang kapal ng damo. Pero sa susunod na linggo, magtatanim na ako ng atsal. Kung makakabutas sa ngayong sunod na araw, baka makatanim na ako ng atsal dito. So hirap kasi magkuha ng tao, kaya di pa ako sure kung makatanim na ako sa sunod na linggo. Pero may makapagbutas sa sunod na araw, baka makatanim na ako ng atsal sa sunod na linggo kung may makuha akong tao, no. So itatanim ko dito na atsal ay nasa mahigit 1,000 lang kasi yung punla ko na atsal hindi tumubo lahat kasi nabili ko yung expiration niya 2025. So halos lahat ng atsal na ganun yung expiration, lahat hindi tumubo. Kahit sino yung nakasubok magpunla, ganun din nangyari sa kanila, no. Sayang yung pinunla ko, nasa 8,000 sana yon. Kaso yung nabuhay nasa, ay yung tumubo nasa 1,000 lang mahigit. Pinabayaan ko na nga, matagal na yan pinunla ko pero hindi ko inalagaan kaso sobrang mahal ng atsal. Kaya itatanim ko na lang dito. Kaya mapapansin nyo, sobrang kapal ng damo dahil hindi ako naglinis, hindi ako nag-spray dahil wala na sana akong balak itanim yon kasi napakakunti lang, mahigit 1,000. Alanganin sa oras yon. Tapos malayo-layo pa dito na area. Kaya hindi ko na sana itatanim kaso sayang dahil sobrang mahal ng atsal. Nasa 200 mahigit yata. Tsamba yung may atsal ngayon. So sa nakatanim na, nakaharvest na, panalangin yan sa kanila, no. So sana aabot pa ng mataas na presyo kahit konti lang yung maitanim ko. At least may maitaniman lang din. So makapal talaga, no. Kasi simula nung pagka harvest ko ng kalabasa dito, hindi ko na kuan doon, na sprayan ng damo kaya sobrang kapal na.
So dito ko na itatanim yung atsal. So tapos na ako nag-spray dito ng damo. Masunod na araw, manilaw na tong damo na to. Makatanim na sunod na linggo. Baka makaabot pa sa mahal na presyo kahit konti lang yung maitanim. So yun lang mga ka-farmers, no? Bahagi ko lang yung itatanim ko dito. Abangan nyo na lang sa pagtatanim ko kung anong mga diskarte ko, lalo na sa mga baguhan. So yun lang. So kung bago ka pa lang sa aking channel, pasubscribe naman. Rafboy Farm Vlog, pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video. Pa-follow na rin ang aking Facebook account, Kabilio Rapi. So happy farming sa atin lahat. Thank you for watching. God bless.